Ngayong araw, simulan natin sumagot sa mga tanong. Pinakamaraming tanong dito is bakit ako na overstay or bakit ako nag-TNT sa Korea? Ang sa akin ay, ang sagot ko doon is kapalaran ko siguro. Nag-prepare naman ako para makapagpalit ng visa. Kasi yung time na yun is 2017, 18, 19. Sobrang hirap magpalit ng visa noon. So kailangan mo mag-ipon, kailangan mong mag-aral. So nag-prepare ako pero sadyang kinapos ako sa panahon. Kasi nung 2017, ang inaasahan ko noon ay makapag-sincere pa ako kasi pangatlong balik na ako noon. So ang unang punta ko kasi sa Korea is 2003. So nakatapos ako ng isang kontrata tapos bumalik ako ulit ng 2008. After contract ulit, bumalik ako ulit ng 2015. Sa 2015 na yun, umasa ako na makakabalik pa ako ulit for sincere kasi meron pa naman noon. Pero nung nagpalit ang presidente, nagpalit ang batas na lahat ng EPS ay ma-implement na one entry, one re-entry. Ibig sabihin, kapag naka-above 5 years ka na sa Korea, ay hindi ka na pwedeng bumalik. So nung time na yun ay nag-prepare ako ng 2018. Nag-ipon ako, nag-aral ako, nag-provide ako ng mga papel. Kompleto ako niyan. Nag-provide ako ng ipon, nakaipon ako ng 60 million sa bangko. Tinaasan ng sahod ko, umabot ako ng 3 million. Pumapasok sa bangko ko is 3 million para lang makuha yung point sa sahod. Ginawa lahat ng paraan ng amo ko. So yung time na yun, nag-aral na rin ako ng KIIP. Nag-take ako ng level test, nakapasa ako ng level 3, nag-start ako, nag-aral. So nag-aral ako niyan hanggang level 4. Naka-level 4 ako ng KIIP. So nung time na yun, 2019, so paubos na yung panahon ko sa Korea. So naghahabol ako, nag-aral, nag-ipon, lahat ginawa ko naman. Tinaasan yung sahod ko. So may support ang amo ko, provide na ako lahat ng mga papel, anong mga kailangan kong documents dito sa Pilipinas. Tapos, nagbayad ang amo ko sa GMK pa dati na mag-asikaso ng papel ko. Matatapos ang kontrata ko is March 2020. In-apply na ako ng amo ko ng last quarter ng 2019. Ang siste is nabitin yung point ko, which is 52 points supposed to be. Kaso ang nakuha lang sa akin is 51 points kasi na-deny yung ipon ko sa bangko na 60 million, na-deny yung educational background ko, which is kasi dati 1998 to 2000, ang lahat ng mga vocational course noon ay under siya ng TESDA. Dapat daw under siya ng CHED. Magkakaroon ng points, so 10 points sana yon. So kung magkaroon ng 10 points yun, yung 2 years course ko is 61 points sana ako noon. Plus yung 60 million ko noon is makredit siya na 15 points sana. So magkakaroon sana ako ng 76 points. So sobra-sobra yun para makapasa ng visa. Ang problema nga, na-deny. So nagiging 51 points lamang. So naging aburido ang amo ko, which is December 2019, yung buwan na yan, nagkaroon na ng paglalakad, pumunta sa mga official na pwedeng pakiusapan, nag-offer ng pera, nag-offer ng kahit saan, immigration, nilakad na lahat, sinubukan sa Incheon Immigration, Ansan Immigration, lahat ng mga pwedeng lapitan, ginawa niya. Nagbayad siya ng abogado para lang maremedyohan. Nalaman ng amo ko na pwedeng magkaroon ng points kung meron kang ari-arian sa Korea. So ang ginawa ng amo ko ay inoffer niya yung isang bahay niya para maipangalan sa akin. Ay sabi ng abogado ay hindi po pwede kasi nga magko-question yon ng gobyerno ng Korea dahil aalamin kung paano ko nakuha yung bahay na yon. Ang huling remedyo nun is yung condo ng girlfriend ng amo ko, nagkakahalaga ng 1 billion kasi meron siyang maliit na apartment. Pumunta siya sa isang abogado ulit malapit sa may mga kalapit na mga immigration officers. Pwede sana yon, pero hindi pa rin na-credit dahil dapat ma-acquire mo yon, yung bahay na yon within 1 year. So hindi pa rin pwede kasi nga kung i-transfer man yung apartment na yon sa pangalan ko ay hindi pa rin pwede, questionable pa rin kasi in 1 month nagkaroon ako ng ganong property. So hindi pa rin siya na-credit. Ang last na naalala ko na ginawa niya ay umikot sa syudad ng Sihong. Nilapitan lahat ng mga tao na pwedeng makatulong, mga opisyal ng gobyerno, opisyal ng immigration, kahit sino, inoferan niya, pero hindi Pilipinas yun eh. Kahit anong offer mo pa na kayamanan, hindi tatanggapin sa Korea. Pero ginawa niya yun para sa akin. Last option nga eh, kasi aburido na. Kasi nga wala nga tao. Kulang na kulang kasi ng tao sa kumpanya namin nung time na yun. Dahil nung time na yun, January 2020 na, ay nagkaroon na ng problema dahil dito sa pandemic. So January, February, yan. Tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy pa rin yung trabaho ko. Tuloy-tuloy yung paghanap ng solusyon. Yung amo ko hindi tumitigil, hindi na napepermanente sa factory para lang maghanap ng solusyon, para lang ilakad yung visa ko. So dahil 1 point na lang ang kulang ko para makuha yung 52 points ay pwede sana. Pwede akong umabante, pwede akong maremedyohan kung naka 52 points ako as minimum requirements sa E7-4. Ang problema, nung time na yon na mag-enroll sana ako nung first quarter ng 2020 ay nagkaroon na ng problema sa world pandemic. So kung maalala nyo, dineclare ang pandemic nung March. Natapos ang kontrata ko ng March 10. So dahil nag-extend ako ng visa para magkaroon ng pagkakataon, di ko maalala kung 1 month or 2 months yung in-extend sa akin para matapos ako ng May 2020. So nagtuloy-tuloy pa rin ako ng trabaho dahil nga umaasa pa rin kami ni amo ko, ni misis ko na magkakaroon ako ng chance para makapagpalit ng visa. Pero nung time na yun is palala ng palala ang pandemic. Kaya walang enrollment ng KIIP nung time na yon. Dahil yun lamang yung chance para magkaroon ako ng points. Matapos ang extension ko, palala ng palala ang sitwasyon sa buong mundo. Bawal na mag-travel, bawal ng tila kung saan-saan, lockdown. So anong choice? Anong gagawin mo kung ikaw ay nasa sitwasyon ko? Pwedeng umuwi. Pwede akong umuwi nung time na yon. Pero kung isipin mo, uwi ako ng ganong sitwasyon. Kung uuwi ako, maiwan ko si misis ko. So ginawa ko naman ng paraan. Ginawa ko lahat ng paraan para makapagpalit ng visa pero walang nangyari. Dahil sa pag-iba-iba ng batas sa Korea ay naapektuhan ako. Hindi ko sinisisi. Hindi ko naman sinisisi ang batas ng Korea kasi kailangan nating sumunod.
Pero syempre kung kahit sino naman na sa loob ng 2 taon, nag-prepare ako, nag-ipon ako ng 60 million. Nung inipon ko yung pera na yon, 60 million won, ang palitan noon ng 1 million ay 48,000, 47, 46. Pero alam mo, nung na-withdraw namin yon, nung na-deny yung visa ko, withdraw namin yun, 43, 42 ng palitan. So dun pa lang, hundreds of thousand na yung nawala sa amin. So dahil ganun nga ang sitwasyon, nag-offer din ng amo ko na sabi niya, dito ka na lang, akong bahala sa'yo. Kasi problema noon, nung time na yon ay walang tao sa kumpanya namin. Sobrang hirap talaga nung time na yon, di ba? Kasi Korea ang pinakaunang naapektuhan sa pandemic. So kung ikaw, operan ka ng 3 million na sahod, equivalent ng 120 to 160,000, buong buo na makukuha ko yon. So kung kukwentahin ko, kung magtrabaho ko ng ilang taon muna, kung kahit isang taon, 2 taon. Kasi kung illegal ka na doon, wala ka na limit eh. Pwede kang umuwi or pwede kang mag-stay muna. So dahil paganda ng paganda ang offer ng kumpanya sa akin, libre kwarto, libre internet, libre tubig, kuryente, lahat ng bill mo libre. Ang problema mo lang dun is dinner mo tsaka breakfast mo. So ano gagawin mo kung ikaw? So kung tinatawag man kaming salot sa South Korea, kaming mga illegal na nag-stay, hindi kami pare-parehas. Meron kasi yung sinadya na tumakbo, meron yung dinala ng pagkakataon. Siguro kagustuhan ko rin naman dahil nga nandyan yung misis ko, hindi ko siya pwedeng iwan. Pwede na akong umuwi anytime nung time na yon. Pero maiiwan kasi misis ko. Tapos yung pandemic pa. So hindi ko siya pwedeng iwan basta-basta nung sitwasyon na yon. Madali kasing manghusga, madaling magsalita kung wala ka sa sitwasyon. Pero kung mapasok ka man sa detention center ng South Korea, yung mga illegal doon, makakasama mo lahat sari-saring kwento. Kaya ko ginawa ng vlog na to. Matagal kong pinag-isipan after 7 months. Nahuli ako nung June, ngayon ko lang naisipang i-upload kasi pinag-isipan ko kung kailangan ko bang i-reveal ito o hindi. Kasi kung manahimik ako, okay lang. Kung hindi ko na i-reveal to, okay lang. Kasi good image ako doon. Pero ginusto kong pasamain yung imahe ko. Ni-reveal ko to dahil gusto kong makatulong sa mga kababayan natin na nasa parehong sitwasyon na naging illegal o magiging illegal man sa South Korea. Yun ang purpose ko kung bakit ko ginawa ang video na to. Sana po makatulong. Hanggang sa muli.